Basketball idol. Nanggaling na ako dito nakaraan. Ito yung kabila.
Oh.
Ikaw naghilot na yun. Ito naman ngayon, napwersa.
Eh, basketballista tayo eh. Normal lang. <laughs> Nayos ko na pala to eh. Sa kaliwa naman. Pero ito ngayon, sa basketball,
February twenty-eight pa yun, twenty twenty,
No, three.
twenty twenty-three. Kasi pag nakakayar ko kami sa bahay, boss, ito sumasakit yung kabila, hindi.
alam mo pinasagot dyan. Huwag kayo mag-aircon. <laughs> Pag umu-aircon daw eh, masakit eh. Pero ito, inayos ko na to eh. Okay na daw to eh. Okay na. Eh, siyempre, nagbabasketball tayo, idol. Pangkaraniwan yun sa mga tao.
Ano yung cellphone mo?
Na minsan nai-injury tayo kahit mga, kahit nga sila, ano, Stephen Curry, eh, nai-injury. Yung mga basketball player na mahuhusay.
Kumanta na lang, sabi nga ng bata.
Kumanta ka na lang. Sabi ng bata, ayaw niya mapilay. Ayaw niya na rin na maging player. Ayaw niya na maging dancer. Kanta na lang ako. Ah, walang pilay. <laughs> Galing eh. Ayoko. Kanta na lang. <laughs>
Kulit ng bata eh.
Basta na. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang, idol. Huwag mo labanan.
Oo.
At tigas oh.
Relax nyo lang po.
Lambutan mo lang. Hindi, hindi ka mas... Galing ka na rito. Alam mo na to. Isa pa.
Oo.
<laughs> Bigay mo lang. Masakit ba? Hindi.
Mm.
O, hindi naman pala eh. <laughs> Huwag mo tigasan kasi ang, ang bigat ng ano mo eh. Okay lang. Yan. Isa pa. Yun. Pag tinitigasan mo, eh, hindi tayo magkaka-adjustan nito parehas eh. Hindi naman pala masakit eh. Kailangan mo lang muna magtiis. Galing ka na rito, alam mo na yung procedure dyan. Lambutan mo lang, laglag mo lang. O, tigasan mo to. Sipa mo. Sipa mo. Isa pa. Hmm. Sige, okay na. Magtalon ka na.
Hmm. Talon? Hmm. Ayos na, gently na ulit.
Okay po.
Hmm. Pag meron pa, higa ka ulit. Pag wala na, kaya na. three to four days, wash out na yan.
Pag ano na pwersa ako, boss, may ano rito.
Higa ka. Sige, higa ka. Pagka ano, kaya ko pinapatesting sa inyo para uuwi kayo talaga wala nang ano. Pero pag malakas na, may konting naiiwan, siyempre, kailangan muna natin pahinga eh kasi baka ilaro mo kaagad eh.
Hindi, bala ko mag-exercise muna.
Pahinga muna.
Medyo ano.
Pahinga muna. Okay? Kahit mga isang linggo lang na pahinga, hayaan mo lang. Normal lang na pamumuhay. Okay. Pag naayos.
Pwede na naman naman mag-exercise na, boss. Jogging-jogging.
Pagka.
One week na.
Oo. Oh. Siyempre ito kahit papano, pag nadidi, pag nag, nagka, sabi natin mild ano, mild twist, mamamaga yung loob nito. Kumbaga, siyempre, pilay ka eh. Automatic yun. Pero siyempre, pagka naalis yung twisted niya, siyempre yung maga, hindi kagad yung maano, hinihintay pa natin yung mga tatlong araw, limang araw. Pero yung kumbaga, naka ano na, may na ano pa, pinagod mo. Siyempre magre-react yun yung namamaga. Kailangan din, alam din natin estimating sa sarili natin kung paano tayo magpahilom ng sugat. Sabi natin na ano, may sugat ka, nagkugang na, tuyo na. Tabigin mo yung sugat, siyempre magdugo ulit. Hayaan mo lang muna matanggal yung ano. Pahingi pa bro eh. Palambutin ko lang yung dito niya, karne.
Ano ba magandang gawin dyan, idol? Pang ano, pampatibay ng tuhod?
Bike.
Bike.
Dito. Tapos siyempre, knee support. Mag knee support kayo. Tsaka, wala, wala namang matibay na tuhod talaga eh. Kahit yung mga ano, na, basta basketball, siyempre, iba-iba ang bagsak natin eh. Ka- kahit mati, kahit, kita mo naman, ang lalaki ng katawan ng mga ano, brusko talaga. Pero nakakaramdam sila ng mga injury. Hindi natin alam kung paano ano. Matibay tuhod mo kung normal lang. Pero siyempre, basketball ka, minsan talagang magkakamali tayo ng bagsak eh. Minsan, yung buwelo natin, hindi pa nakaka-establish yung paa natin, tumalon tayo. Pagbagsak naman natin, nakatapak tayo ng paa.
Kaya, walang matibay na tuhod pag talaga sa player eh. Tigasan mo. Sipa. Okay. Okay na yan. Oh, tama, natatalon mo na nga kagad eh.
Sige, idol.
Basta! Ayos na. Oh, pahinga lang kahit mga isang linggo. Tapos dire-diretso na.
Sana idol mag